Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo, mga Aquarius? Kamusta ang inyong mga energy? Um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. Thank you so much po. Okay, pasensya na. Um, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. Thank you so much, mga Aquarius. So, hingi tayo ng update sa inyo itong buwan ng May. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. So, hingi tayo ng total energy ninyo, mga Aquarius. Kamusta na kayo, Aquarius? Kamusta ang iyong energy? Nasa process po ba kayo ng healing? Hinihil niyo yung sarili ninyo? So, anong pinaka-total energy ninyo? Mm-hmm. Wow! Ang ganda. Affection. Affection. Words affirmation. Receiving. Receiving gift, gifts, quality, quality time, and physical touch. Love and emotional. Mm-hmm. So, may kadiling ka ditong Taurus. Okay, so dito mga Aquarius, andun yung pinahalagan mo yung oras mo, pinahalagan mo yung, yung emotional mo, yung physical mo, no? Talagang minamahal mo, no? Nandun yung pagpa-, pagpapahalaga mo sa sarili mo, sa trabaho mo, no? Inaalag, kumbaga inaalagaan mo yung sarili mo dito, no? Kasi nandun ka rin sa affirmation eh, no? Parang nag, na, parang nagmamanifest ka rin dito. Um, sa araw-araw na ginagawa mo. Sa sarili mo, sa trabaho, sa kung sa magulang mo, parang binabalanse niyo po, no? Bawat sitwasyon. So, ang ganda. So, ano pa ang message sa inyo, mga Aquarius?
Okay, uh, Aquarius, no? Sa nasisense ko dito is marami kang marami kang choices sa iyong sarili kung paano mo gagawin itong mga pumapasok na mga opportunity sa iyo. Kasi um, maraming mga nagbubukas na offer sa iyo, no? Siguro marami kang ina-applyan, marami kang ina- ina-applyan na trabaho, no? Or meron ka ring mga siguro ginawang trabaho na na meron kang meron ka na ditong napili eh. May napili ka na talaga dito, Aquarius. Kaya lang nandun pa rin yung ano mo eh. Nandun pa rin yung kailangan ko munang pag-isipan. Ganon, no? Kailangan ko munang pag-isipan. Baka, baka kasi kung makuha ko to, baka madapa na naman ako. So, pinag-aaralan mo pa to, no? Pinag-aaralan mo pa itong mga opportunity na pumapasok sa'yo. Kasi kailangan mo talagang pag-aralan to kasi hindi lahat ng offer na ino-offer sa'yo ay okay, no? May ilan-ilan dito na baka mag-fail ka dito sa mga opportunity na pumapasok sa'yo. So, kailangan nyo pong pag-aralan, kailangan nyo pag-isipan ng mabuti. Kailangan nyo i-master, no?
I-master lahat at alamin yung mga bagay-bagay na ino-offer sa'yo. And then, um, siguro may mga kaibigan ka, no, na nagbabanding, nagbabanding kayo ng mga kaibigan mo, may mga celebration. Siguro meron kayong mga, siguro meron kayong mga, yung nagkakayayaan kayo after, after magtrabaho, no, nagbabanding kayo ng mga kaibigan mo for, for relax, no, para sa inyong sarili, no. There's a celebration. Siguro ang ilan din, no, kaya nagkakaroon ng celebration dito, um, nakakuha ng malaking trabaho or nakakuha ng malaking benta, nakakuha ng malaking, malaking incentive, no? Kaya nagkakaroon kayo ng celebration ng mga kaibigan mo. So, kumbaga, tinitreat nyo yung sarili ninyo kasi, ah, kasi andito yung deserve nyo. Deserve nyo mag-celeb-, mag-celebration kasi pinaghirapan nyo yan, no? And then, ang ilan naman sa inyo ay may mga may mga bin-, may mga nabuo ka na eh. May mga nabuo ka na na pundasyon sa sarili, sa trabaho mo or sa kung may negosyo kang binuo, nabuo mo na. Kaya lang parang may sumisira. May sumisira doon sa tinayo mong negosyo, sa tinayo, sa tinayo mong trabaho. Parang nagkakaroon ng chaos, no? Parang unti-unting, unti-unting, unti-unti kang nasisira or unti-unti nasisira yung trabaho mo. Parang nawawalan ka ng focus, no? Siguro kaya, an, kaya unti-unti tong, unti-unting na, nalulugi, unti-unting bumabagsak. Ito kasi, oh, parang unti, ayan, unti-unti kang nahuhulog sa binild mong negosyo, tinayo mong pundasyon, something like that. May tinayo ka mga pundasyon na pinaghirapan mo, pero parang unti-unti itong bumabagsak. Kung sa negosyo, meron kang tinayong isang negosyo, may pinasok kang mga investment, siguro naloko ka, kaya bumagsak, no? Or may mga chaos sa paligid mo na sinisiraan, no? Sinisira yung itinayo mong pundasyon, itinayo mong negosyo, no? Nandoon.
So, ano pa ang message sa inyo mga Aquarius? Pero alam niyo po mga Aquarius, kahit, kahit may nasira, no? May nasira na ganito, kailangan mo, kailangan niyo rin po kasing mapag-aralan lahat, no? Para hindi na maulit muli ang nangyari na sa inyo, no? Pagbabago muli. May, kung may nasira man na ganito na tinayo mong pundasyon, mapapalitan at mapapalitan yan. Kasi kumbaga, nakapag-ex-, na-experience mo na eh, na-experience mo na, napag-aralan mo na. Ngayon, hindi mo nang, ang thinking mo dito is hindi, hindi na mauulit yung ganito ang nangyari sa buhay mo na hindi, hindi lumago or hindi nag-boom yung itin-, itinayo mong negosyo. Ngayon, alam mo na kung paano ang diskarte kapag meron ka uling i-build. Siguro hindi na yun mangyayari sa buhay mo na babagsak uli yun. Ka-, kasi may experience ka na eh, na-experience mo na. So, hindi mo na ito hahayaang malugi muli, no? Or bumagsak uli yung itinayo mong, um, pundasyon sa sarili mo. Or dyan, sa trabaho mo, kung naging masipag ka, naging masigasig ka, ibinigay mo lahat yung trabaho mo, pinag-aralan mo lahat, talagang para lang maibigay yung effort, no? So, ganun po, no? So, ano pa message sa inyo mga Aquarius? Maibabalik yan sa inyo mga Aquarius kung ano man to mga nagkaroon ng hindi magandang hindi nagkaroon ng magandang resulta. Sana pa message sa inyo mga Aquarius?
Okay. Simplicity. Put your energy into the basic and let go of excess. So, ito na nga yun. Kasi nagkaroon ka ng chaos dito eh. Dito sa binild mo. Na tinayo mong pundasyon na unti-unting bumabagsak itong itinayo mo. Unti-unting nalulugi or unti-unting parang nasira yung communic- sa mga communication. Kung may tinayo kang pamilya, parang nagkahiwalay kayo, nagkaroon kayo ng problema, ng mga ganyan. Um, gawin mo lang simple, simple lang. Put your energy into the basic. Basic lang po. Huwag, huwag ka masyadong pa yung laging umiiyak, yung laging nagmumukmok, pati lahat ng mga kaibigan mo naapektuhan. So, huwag ganun, no? Kasi, um, let, let go lang po. Let go yan, yung mga negative thinking. Kasi may panibago, ayan, no? May panibagong bukas, may panibagong araw na darating muli sa buhay ninyo, mga Aquarius. May magliliwanag muli. Kung, kung dati itong madilim yung paligid nito dahil nga nagkaroon ng chaos, ng chaos, nagkaroon ng, ng problema sa buhay mo. So, sisikat muli ang araw. Sisikat muli ang araw para sa inyo. Para mabuild mo uli yung nasirang communication sa inyo. No? Kailangan mo lang mahalin ang sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. The answer that you're seeking is love. Kung ano man itong mga tinatanong mo, kailangan nas nakaseeking lang sa sarili mo na kailangan mong mahalin ang sarili mo para makapag-isip ka ng mga magagandang idea. Kasi once na minahal mo ang sarili mo, unti-unti na yun, hindi, hindi mo na mamalayan na unti-unti na palang bumabalik yung mga nag, yung mga nasira sa'yo, yung mga problema dumating sa'yo. Kung nagkaroon ka ng problema sa pamilya mo, sa person mo, sa negosyo mo, hindi mo na mamalayan na, na unti-unti na, unti-unti na pala yung bumabalik once na minahal mo ang sarili mo at ginawa mo lang simple ang buhay. Kasi nandito yung araw o sisikat muli, panibagong pag-asa, panibagong bukas muli. No? So, yun po ang message sa inyo, mga Aquarius. Thank you, thank you po, and God bless po. Thank you, thank you so much.